Naghiwalay, no? Ganda. <laughs> So, nandito na kami ngayon sa tinatawag nilang Buho-Buho Cave. Kung titingnan sa labas kanina, maliit lang siya, no? Pero pagdating dito, para siyang palasyong bato. Ayan, no? Ito siguro sinasabi nilang palasyong bato, no?
So ito po ang tinatawag nilang Palasyong Bato. Si Ayon ay naka-life jacket pa for uh, safety.
Sa ha?
At kahit ako naman.
May buntot ako.
<laughs> Tapos mayroong uh, pito yan just in case.
Wala sa akin.
Yung kanyang, uh, meron yan, yun o, yan.
Ito.
Sige, try mo. <laughs>
Travel. <laughs>
So ito yung uh, itaas niya, yung kanyang pinakabubong. Kulay puti, no? Ano?
Ano kasi, no?
Lawak. Ibig sabihin, pwede pala ditong magpasilong kapag umuulan, kapag hindi lang siya malalim ang tubig. So ito na, papasok tayo dito sa loob. Kaya lang yung kulay ng bato, ano, puro green, tapos parang nakakahilo.
Hmm. Sa may butas na nila.
Ayan. Nakakahilo yung kulay ng bato. So doon, ang daming mga ibon, ayan. Galing, ganda.
Ganda ng shape ng bato.
Ha?
Yung ganyan, no?
Oo. Ito talaga yung pwedeng sabihin na simbahang bato.
Oo. Yung pinaka-itaas din.
Yung doon kay sa Batangas, yung iblang eh, pero ito, napakalawak siya na uh, para siyang bahay. Parang simbahan talaga dahil napakalawak ko eh, ano. Uh, yun yung bubong niya. Tapos dito, para siyang, ano to yun? Ito parang tinabon lang. Na, parang tinapal lang, yun o.
Oo.
Medyo nakakasilaw lang, no? Yung, yung kulay ng bato, parang nakakahilo siya. So, inulit natin na ito yung tinatawag nilang palasyong bato sa dagat. Ibig sabihin, kaya tinawag nilang uh, palasyong bato dahil yung itaas niya nga ay parang mga chandelier, ayan. Tapos napakalawak at kapag umulan ay hindi ka mababasa. Tapos yan naman yung floor niya.
May ano din, may pinaka-kwarto din siya.
Saan? May kwarto?
Oo.
Ah.
Kung ano.
Yeah.
Ito, parang mga ginto, no?
Mga bato, ano ba?
Parang mga ginto. Huh? Kulay gold yung bato. Ito yung sinasabing mga nuggets na bato. <laughs> Ito naman dito, parang may kwarto siya. Oo nga, no? Parang nga talaga pala siyang palasyo, no?
Oh.
Oh. Ganda. Nakatakot lang. <laughs>
Ito mataas.
Huwag mabahala. Ay, kalawak dito. Galing. Ano. Medyo madilim lang siya ng konti, pero kita naman. So kung doon ay puro puti yung bubong, dito naman mga itim. Ayan.
Tsaka patulis yung shape ng bato.
Oh, pwede dito mag-shooting yung ano eh, mga Jezebel, Marina, no?
Oo.
Ganda, oh. Ganda ng location. Parang sinilansan pati yung mga bato dito. Astig. So, ayan naman yung labas. Ayan. Galing. So, ayun yung uh, sinakyan naming uh, bangka. Tapos nandito kami sa loob. Mas malawak pa to sa uh, isang napasok natin na parang uh, palasyo din sa ilalim ng uh, dagat. So ito naman ay napakalawak. Kahit nandito ka lang sa loob, kitang-kita mo yung nasa labas. Pero pag nasa labas ka naman, parang ang liit lang ng uh, butas na yan. Pero dito ay malawak. Sobrang ganda. Na-amaze na naman ako. At saka hindi nakakatakot dahil uh, maliwanag. Ayan, oh. Medyo mataas din yung uh, bubong niyan. Ano yan? So ayan si Ayon. Ready na magpicture. So ayan, tuloy-tuloy tayo sa pag-iikot. Medyo malawak din siya, mga siguro nasa twenty meters by uh, fifty ang lawak nito.
Oh. Kala ko
Ito, maganda mag-picture. Yung kita-kita lang.
saan?
Doon sa bangka.
So, so pupunta tayo dyan sa kabila. Ayan. So pag nandito ka, yan yung makikita mo sa labas. Hindi masyado makita sa loob. Pero pag uh, nasa loob ka, kitang-kita mo yung nasa labas. Marami din pupunta dito. Mga taga saan?
Taga ibang lugar sir, may taga Maynila din.
Ah,
Taga Bacolod, nakakarating pa dito.
ah, dami pala no. Adi namangha di sila.
Oo.
Sige. So punta tayo dito banda. Ah, mayroon pa pala dito oh.
Ah,
Yan. Astig. Bukod doon sa malaking uh, butas, meron pa pala dito. Oh. Ayan. Ha? Ano na?
May isa pa pala.
Oo. Tapos yung mga bato, parang sininsil, no?
Hmm.
Tapos parang tinapal-tapal.
Oo nga, ano. So yan, si Direk. Basta tayo, hindi ka lulubog.
Ha?
Hindi ka lulubog.
Hindi nga.
Oo nga. <laughs>
Hindi mo pa pala dito, oh.
Ha?
Meron pa.
Hmm?
Ayun, oh.
Oo nga, no.
Yan. Parang puga din, no?
Oo.
Tapos yun, parang may mga itlog siya.
Falls.
Ha?
Falls. Yung talon.
Ah.
Yun na yung talon, no? Yun. Yan. Kanu, ano, para siyang ano, yung Arapay Falls. <laughs>
Oo. Dito. Punta natin dito.
Kaya mo na siguro eh.
Oh my God, malalim na. Ah. Malalim. Meron pa dito, oh. Yun, ganda yun. Kaya lang, hindi na pwede si Ayon eh. Malalim na masyado. Yun.
May kaya.
Yun na.
Oh, mabasa yung baga. So yun yung mga kasama namin, yun. Ganda naman, para tayo sa Palawan. Parang nabasa na nga yata yan.
Hindi, sa dagat na.
Ayan oh, yung magandang view yan. Pag dito, kalmada yung dagat. Pero pag nasa likod kami, ay hindi na. So, ayun po. Kami po ay uh, pasakay na sa aming uh, bangka. Shell na malaki. Ayan.